Hello guys, nandito na tayo ngayon sa Gomi Cage. Ah, papark ko lang yung bike ko. Saglit na guys ha. Hi, good morning guys. Ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa Gomi Cage. At papasok po tayo sa loob. Dahan-dahan lang, huwag tayo maingay kasi baka may makakita sa atin dito sa loob. Hindi naman siya bawal pero siyempre hindi natin property ito eh. Bali yan po yung mga signboard. Yan. Ito board siya ng boards. Nandito yung mga gamit. Ngayon board, tingnan natin board. Ito mga lata. Ito ay ano ito boards? Hindi ko alam ano ba ito. Pwede na ito boards. Saglit boards. Ilalagay ko pa dito. Ito na lang boards. First time ko ngayon boards. Nakakaba boards. Pero basag. Basag siya. <laughs> Pero ito pwede na. Kasi ilagay ng tubig. Ano, bago pa. At huhugasan na lang natin sa loob ng bahay. So, kaya naman ito boards. Boards! Nakasamba tayo boards! Tablet! Kaso basag na. Uy, may relo boards. Relo boards. Cellphone. Kaso luma na. Check natin baka gumagana pa to. Ano kaya to? Boards! Mga silver board tsaka ah, gold ba to? Wow, boards. Jackpot boards. Hmm? Halo-halo silver. Wow, jackpot boards. Bawal na. Mamaya sa bahay. Ah, patay boards ng iba boards. Baka mayroon pa. Hmm. Hindi pa tayo dun boards. Baka mayroon pa doon ibang basura na magaganda.
Wala lang.
Ayun, boards. Pag magbasura tayo, boards, itatali natin kasi may C C T V kasi. Ayun, nakikita nyo sa may gilid. Yun, oh. May C C T V. <laughs> Kaya kailangan natin makakarya para kahit pa paano hindi tayo mapagalitan. Hindi tayo mapagalitan lang, baka makulong pa tayo, boards. Itatali natin, boards, ng ganito, boards. So, lilipat tayo sa ibang cage kasi walang gaanong basura. Maganda. Pero nakajackpot tayo kasi nakakita tayo ng ito nga, oh. Oh. Meron silang mga upuan. Yan, ilaw. Ngayon, board, lilipat tayo ngayon, board, sa kabilang cage. Nasa hotel kasi tayo. Cage nila. Eh, lilipat muna tayo sa ibang cage. Ano, board, may mga nakalagay na ano. Saan nakalagay yung bote, saan nakalagay yung mga appliances. At ngayon, lilipat tayo sa ibang cage.
Talaga pala, <laughs> totoo nga pala yung sinasabi nila. Marami nga dito mga basura na magaganda. Itatry natin sa ibang cage. Ayun o, yung hotel. Oh. Mga mayayaman yung naka ano dyan. Kasi mga gaijin. Mga foreigner. Ayan o. Borge. And birds of Borge. Oh. Ayan o. Oh. Ito dito yung mga basura. Dito naman yung mga bote. Dito naman yung mga gamit, mga electronics, tsaka yung mga appliances. Yan, doon ang basura. Pero ito yung hotel oh, na pinagkukunan ko na pinagkukunan natin ng basura. Ayan guys.